Okay guys, meron tayong sinaservice dito na Panasonic. Ang problema nito guys, habang nagkakarga ng tubig, lumalabas naman sa drain yung tubig, no? So madali natin guys ma-identify kung ang problema nito ay board or may kalang sa drain. Tulad nito guys, naka-off siya, binuhusan natin siya ng tubig. So ang nangyari, dumiretso lang yung tubig sa kanyang drain. So ibig sabihin guys, ang problema nito ay nasa drain valve, no? Kasi guys, dalawa ang problema guys ng isang washing machine. Kapag ito ay nagkakarga ng tubig tapos naglalabas lang or nagdi-drain diretso yung tubig, pwedeng motor or drain valve. So dali nyo siyang ma-identify, no? Ang gagawin nyo lang, bunutin nyo yung washing machine, buhusan nyo ng tubig sa loob, tingnan nyo yung drain kung lumalabas. So ibig sabihin, pag lumabas yung tubig diretso, nasa drain valve ang problema, no? So ito ngayon guys, ang ginawa natin, pinahiga natin yung washing machine para mabaklas natin itong pinaka drain valve niya, no? So ayan, medyo maliit yung kuha natin dito kasi maliit yung area, mahirap na hindi tayo makaposition. So ang unang ginawa namin dito guys, kinalas namin itong pinaka drain motor, no? Para makita natin kung may nakakalang doon sa drain valve, no? So ang bubuksan natin kasi yung pinaka drain valve. So ang gagawin natin guys, so ayan, so tanggalin natin guys yung pinaka drain motor para mabilis natin matanggal yung pinaka drain valve, no? So ganun po guys, kapag nagtanggal kayo ng drain valve, alisin nyo po yung drain motor. So sa pag-alis niyan guys, gamit kayo ng number 10 na wrench, no? Para mabuksan nyo yan. No, number 10 po yung pangbukas dyan doon sa kanyang bolts, no? Kasi nga kung hindi nyo yan tanggalin, mahirapan kayo magtanggal ng pinaka valve niyan. So ito yun guys, oh, nandito yung valve, ayan. So ikutin nyo lang yan siya pataas. Ayan, pag naikot nyo na, pwede nyo na siyang matanggal, no? So dito kapain nyo siya kung may nakakalang, no? Usually kasi guys, dyan barya ang kumakalang. Usually naman dumi, no? So sa oras na ito, wala tayong nakitang barya guys na nakakalang dyan, no? So ibig sabihin, walang barya na kumalang para magkaroon siya ng auto drain. So ang gagawin namin guys, tinanggal natin yung pinaka drain valve, no? Dito tayo mag-focus ngayon sa drain valve kasi wala naman siyang nakakalang, no? Kinakapa na natin dito. So walang nakakalang guys dito sa kanyang drain valve, no? So ayan. So maraming beses na natin to na i-vlog guys, siguro mga part 3 na ito ng ating pagbablog, no, sa nagdi-drain na Panasonic washing machine. So nilabas lang natin ulit, no, para magkaroon lang ulit ng idea yung iba, no, na hindi pa rin nila nasundan kung paano ito gagawin, no. Ayan. So ngayon guys, if ever na wala kayong nakapa dyan, Walang nakakalang, no? Wala namang naipit na barya. Tapos, yun nga, nagkaroon ng auto drain ng inyong washing machine. Ang gagawin nyo guys, yung drain valve naman ang inyong linisin, no? Kasi minsan guys, kapag matigas na yung pinaka-drain valve niya, marami ng dumi, parang nagsisiminto na ang kumakapit, hindi na rin siya magko-close ng maayos dahil tumitigas siya, no? So hindi niya nailapat ng maayos doon sa pagla-lock na yung pinaka-rubber, no? Ayan, so ito guys, yung pinaka-rubber ng drain valve, no? So ang ginawa namin dito, nilinis namin ito kasi maraming parang simento na kumakapit dito. Kasi guys, pag matigas yan, hindi na yan siya kakapit, no? Ayan, no? Nililinis natin. Ayan. So linisin lang po natin yan. So pagkatapos natin linisin yan, yung spring niyan sa loob, tanggalin natin. Hatakin lang natin para lumakas guys, no? Para lumakas yung balik ng rubber, para hindi na siya magkaroon ng auto draining, no? So yun lang naman ang naging problema lagi sa mga ganitong washing machine. Kung walang nakakalang, yun, yung kanyang, ayan guys, tatanggalin natin yung spring nito. Ayan. So pag natanggal natin yung spring guys, ang gagawin natin, hatakin natin para lumakas ulit. Ayan, no? Parang iinatin natin para lumakas siya ulit, no? Kapag nainat na natin, babalik na natin siya dito sa pinaka drain valve niya, no? So pag magbalik kayo dyan guys, gamit kayo ng long nose pliers, no? Pag binalik nyo yan, ayan, no? Ayan, babalik nyo siya. Tapos gamit kayo ng long nose pliers. Ayan, hatakin nyo yung pinaka spring. Tapos pag nahatak nyo na, ayan, hatakin nyo. Ayan. Pag nahatak nyo yan, gamit kayo ng gunting para ipitin nyo yung spring para hindi siya bumalik. Para makapaglagay kayo ng kanyang lock, no? Ayan. May lagay nyo yung lock niya din, yon. So, ganun. Okay na siya, no? So, din, ibabalik na natin. So, pagbalik naman, mabilis lang ito. Madali lang siya ibalik, no? Ayan. So, ibabalik lang natin. Tapos, itama lang natin. May guide naman yan, guys. Tapos, isang pihit lang yan para ma-lock siya. May pipihit lang yan dyan para mag-lock siya. Pipihitin mo lang pababa. Ayan. So, yun. Pag nag-lock na yan, guys, balik nyo na din yung pinaka-drain motor. So, mabilis na lang siya, no? Madali na lang siya ibalik. Ayan. So, make sure nyo, guys, na nakalock yung drain valve, no? Kasi may locking yan, eh. Pinipihit lang, no? So, ayan. So, ginawa natin, guys, ito na. Tinesting na natin, no? So, kung mapansin nyo, guys, wala nang tumatagas. Ayan, no? Wala na. No? Binuhusan na natin ng tubig yan. Pero wala nang lumalabas na tubig dyan. So, yun lang naging problema niya, yung spring niya, at saka nilinis natin yung pinaka drain valve niya. So, dahil wala na, okay na. So, ibabalik na natin yung pinaka drain motor, no? So, yun, binalik na natin. So, yun, gamit pa rin tayo ng number 10 na socket wrench, no? Ayan. So, ibabalik lang natin. Sa mga gusto magpa-service sa amin, message lang kayo sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop. Or sa mga nag-order ng parts sa aming Facebook na NORCHER Vlog. Ayan.
No? So yun, babalik lang natin, no? So kaya natin ito guys, inuulit-ulit yung pagbablog sa mga ganito para masundan ng lahat, no? Kasi ang iba hindi pa rin nila nasundan kahit na i-vlog na natin. So siguro kung makapag-upload tayo ng 5 times or 10 times sa mga ganitong problema, baka masundan na ng iba, no? Kasi ang iba naman mahilig talaga mag-DIY, no? Yung iba naman hindi nila kaya, no? So huwag kayong maniwala guys na dahil tinuturo natin yung paggawa ng mga ganito ay mawawalan tayo ng gawa. Hindi yan totoo, no? Kasi nga kami, kung mapansin nyo, hindi kami magkanda ugaga sa mga schedule namin. Samantala, tinuturo na natin yung problema. Kasi actually guys sa amin, no, yung side namin, pag minor problem, hindi na namin yan sinaservice, tinuturo na lang namin yan. Kung di kaya nila, saka namin yan sinaservice. So yan guys, nagwawash yan, pero wala na siyang tagas, no? So ayan, so working na po ito guys, no? So yun lang naman guys. Thank you, bye-bye.